At lumabas sa investigasyon na wala palang permit ang peryahan na yon sa Valenzuela kung saan nagkaroon ng disgrasya. Agad yung ipinasara pero ang may-ari hindi na po mahagilap. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Sa labas pa lang ng peryahan, bubungad na ang mga streamer na ito na nagsasabing sarado ito. Agad itong ipinasara ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela matapos ang malagim na insidente kagabi na ikinamatay ng isa at ikinasugat ng siyam na iba pa.
Meron na talaga tayong schedule for closure niyan eh. In fact, uh, may recommendation na, well, this unfortunately na nangyari prior to the closure.
Bakas pa rin ang dugo sa Caterpillar Ride. Si Carlo di niya tunay na pangalan. Hinding-hindi raw makakalimutan ang nasaksihan.
Babae at la- lalaki. Yung na, ano, naipit na siya sa karo.
Nung naipit siya sa karo, anong nangyari sa
Nakaladkad na siya. Gumagalaw pa may babae kasi nakikita ko pa nga yung ano niya dito, tanggal eh.
Kitang-kita rin daw niya kung paano nabaklas ang isang coach ng Caterpillar. Sa unang tingin pa lamang, kita na ang paglabag sa Caterpillar ride na ito. Sa halip ng mga heavy duty ng mga bolt at nut ang ginamit na siyang magsisilbing lock ng bawat poste ng ride, mga improvised na tornilyo lamang ang ginamit. Kaya naman ilan sa mga ito ay halos matanggal na, gaya na lamang nito. Wala rin palang permit ang nasabing perya.
Ito ay illegally nag-operate dahil wala pong inisyong mayor's permit sa kanila. Nagtatayo pa lang sila. We have been notifying them to comply with the requirements.
Hindi pa rin mahagilap hanggang ngayon ang may-ari nito, pero hawak na ng pulisya ang caretaker ng peryahan.
Hindi ko po alam kasi hindi pa naman kami nakikita eh. Ang alam ko, sabi nila, yun ang nag-asikaso nag, sa mga na-aksidente, nagpagamot.
Isasampa naming asunto yung reckless imprudence resulting to homicide and uh, multiple uh, physical injuries and in relation to seventy-six ten yun kasi karamihang mga na, nasaktan, mga bata.
Hindi naman matanggap ng mga kaanak ng mga biktima ang nangyari. Si Nanay Lucy, ina ng isa sa mga biktima, di raw inakalang ang masaya sanang pagtitipon ay mauuwi sa trahedya.
Nagsigawan yung mga tao. Tapos pagtingin namin, nag-akyatan na lahat ng tao. Tapos nakita ko, hinanap ko sila, sabi ko nasaan na. Nakita ko pagtingin ko doon sa malayo konti, hawak na ito ng, ano, ng tao. Hindi ko alam kung ano kasi nahimatay din po ako eh.
Hindi naman naitago ang galit ng ilang kaanak ng mga nasaktan.
Naging irresponsible po siya eh.
Dahil naman sa pangyayari, ang excitement ng mga bata sa rides nauwi sa takot.
Ayoko na.
Ay, ba't ayaw mo na?
Natatakot na po ako.
Ba't ka natatakot?
Kasi may nahulog na po.
Dito po sa nangyari, parang nakakatakot na po eh.
Patuloy ang investigasyon sa insidente. Marisol Abdurahman, Nakatutok, twenty-four oras.